May mga baka si Best dito binibenta mga junior bull. Boss, yung mga ilang buwan na kayo ito?
Siyam na buwan.
Siyam na buwan, mga bata pa siya talaga. Yan, oh. Mga quality naman ng pagkabaka niya. Yan. Kumbaga sa baka torete pa lang siya. Ikutan natin. Magkano ang presyo? Limang toreteng baka sila boss dito binibenta. Saan baka bossing ito? Saan baka?
Eh, video mo kayo na eh, dahil mamila.
Ah, ha? Pangasinan. Mga bakang Pangasinan. Magkano ang presyo? Para mga talong T V. Ito po yung mga nasa likod natin. Yung mga binibenta mga toreteng baka. Napakarami pong binibenta ng toreteng baka ngayon dito. Ngayon nga pala po ay uh, August fifteenth, twenty twenty-five. Tayo mag-update ulit ng mga presyo ng mga bakang torete dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video ngayon sa, sa Padre Garcia. Uh, guwapong uh, junior bull na binibenta ulit sila boss dito. Ating katawan. Ayan. Magkano bossing? seventy thousand babawasan. Ito ay uh, ang presyo ay seventy thousand babawasan. Ayan. Junior bull. Bakang lemery ano? Bakang lemery. Binibenta pa ni bossing. May mga bakal si Best dito binibenta mga junior bull. Bossing, mga ilang buwan na kayo ito?
Siyam na buwan.
Siyam na buwan, mga bata pa siya talaga. Yan, oh. Mga quality naman ng pagkabaka niya. Yan. Kumbaga sa baka torete pa lang siya. Ikutan natin. Magkano ang presyo?
one thirty-five.
one hundred thirty-five thousand. Ah! Dalawa na. Dalawa. Dalawa na. one hundred thirty-five thousand, dalawa na daw ito. Ayan. Mga binibenta pa ni Bossing. Ayan, oh.
Ipuin niyo ang balat at ang balat mapupunay sa nipis.
Quality! Huwag na ho kayo mamroblema
Ayan.
Ipuin niyo.
kukunin. Huwag na kayo mamroblema sa dokumento.
Hindi, napaka... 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 Ipuin niyo, tatay. Huwag niyo lang... Dandanin niyo lang. Huwag niyo bibigyan. Huwag nagpapahipo yan.
Papahipo.
Mabait yan. Nagpapahipo yan.
O yan ho'y naninipa, yan ho'y kanina pa.
Ayan. Quality naman. sixty-two thousand daw ang halaga ng bakang ito. Indo Brahman. Junior Bull. May uh, mga baka sila boss ditong binebenta. Mga bakang norte po ito, no? Kay R A Livestock. Magkano pa man ganyan baka niyo? fifty thousand. Yan, tag fifty thousand daw ito mga bakang ano, torete. Galing uh, bakang norte kay R A Livestock. Eh, boss, kasama din? Iba? Magkano ang presyo niyan?
Dalawa sandaan.
Ah, ito daw ay uh, one hundred thousand ang dalawa. May bawas pa. May babawasan pa daw. Mga Brahman ang lahi ng mga baka. Binibenta pa ni Bossing. Ito daw ay forty-six five babawasan.
Yan!
Patong lang ako, thirty-five, patong.
<clears throat>
Patong lang thirty-five. Patong lang thirty-five, patong.
Ay, mas mas bati yun.
forty-six five daw to binibenta, babawasan.
forty-six five na. Tawad doon sa kwenta, magkano forty-two five na tawad doon ay bibigay. Ay, ari na may pangilang buwan na. Gabili na.
Titignan ni Kuya.
Ay, dapat niya. Ay, gutom na gutom na baka, puta mga naiinit pa. Alin? Ay, sa baklaw, ha? Ah, pwede mo naman patusukan na yan. Isang libo pa na yan. Ha? Ay, kagaling ng mata. Kagaling ng mata.
forty-six five daw to. May uh, limang toreteng baka sila boss dito binibenta. Saan baka bossing ito? Saan baka?
Eh, video mo kayo na eh, dahil mamila.
Ah, ha? Pangasinan. Mga bakang Pangasinan. Magkano ang presyo? Ha?
thirty-seven five.
thirty-seven five. Partida na siya. Ito ay uh, thirty-seven five partida na. Mga toreteng baka. Mga bakang Pangasinan. Yan o. Binibenta pa nila bossing ito. May binibenta si boss dito mga toreteng baka, mga mistiso yun. Isang pula at isang puti. Saan baka to bossing?
Calatagan.
Calatagan.
Eh, uh, Pangasinan.
Ha? Pangasinan. <laughs> Pangbakang Pangasinan daw to. Magkano ang presyo ng mga baka mo ganito?
May kita thirty.
May kitag na thirty. Ito ay may kitag na thirty. Yan.
Kita thirty.
Mura na ito at maganda naman ang mga pagkabaka niya. Yan, patong lang daw sa thirty. Pa yung isa yung puti. Ah. Binibenta pa ni bossing. Yan o, yung mga baka nila Kuya Joel. Ah. Mga baka ni Kuya Joel. Ah. Ilan itong baka niya bossing?
thirty heads.
thirty. Ilan na bawas?
fifteen.
fifteen, akalati naman na. Magkano nga itong mga ganito?
Dami pa.
Ah, marami pa. Magkano ang presyo?
Depende. Mayroon uh, fifty thousand, fifty-five, sixty, yan.
May mga ganito kala. fifty thousand. Pataas. Ah, pataas sa fifty daw.
Hanggang sixty-five.
Wala sixty-five. Ayun, pati ito, pati yan, mga pares na, ano, para presyo niyo.
Oh. Para patong sa fifty-five.
Mga patong sa fifty-five. Mga balagbagin pa lang siya, no?
Oh.
Balagbagin pa mga baka. Ayan. Binibenta pa ni Bossing. <laughs> Ay, boss. Binibenta pa ito. May, may mga baka si boss dito, mga ano, dayupay po ang kulay nito, dayupay ano. Hindi pa naman siya ito, mga dayupay. Yan mga toreteng baka. Mga, ano, mistiso yun. Magkano pa ang presyo ng baka mo ganito?
forty-seven.
Partidahan na siya. May bawas pa naman po. Mabawasan. forty-seven thousand, uh, partida na to. Babawasan pa daw. Mga binibenta pa nila kuya. Binibenta pa ito.
May, ito yung mga ano, no, mga balagbagin na ano. Mga balagbaging baka, binibenta nila bossing. Yun ang mga bakang uh, norte. Bossing, magkano itong mga baka mo ganito?
sixty-five, Boss Talong.
sixty-five thousand. Babawasan.
Babawasan.
Ah, sixty-five thousand daw ito, babawasan. Yung mga balagbaging baka mga tara.
Tingnan mo, tingnan mo hulay, talaga, pakita mo hulay.
Kaya natin yung hulihan niya.
Dito pa ganyan.
Ay, ito pala yung mga mag, ano.
P P M mula si Boss Juban, Juban Real.
Oo.
Call me.
Yan o. Magaganda mga ulit mga bibilog.
Call me.
Binibenta pa. Yan o. May kitag na thirty na daw ito mga baka ito.
Ito magagandang ito.
Binibenta nila kuya. Ayan.
Shout out, Boss Talong.
Pula at <laughs> pula at itim na baka. Ayan.
Lahing baka ito.
Mga tagna thirty na lang daw.
thirty, mga dublado katawan. Oh.
Ang ganda ng katawan ano. Bilog na bilog kayo. Mga binibenta pa ni boss, may tagna thirty lang daw ito. Mga torete baka binibenta pa. Nabili na pala na bossing daw to. Ah.
Ay, sasama pa kay.
<laughs> Ayan o. fifty-seven thousand nabili daw nila bossing. Halaga yung baka. Ayan o. Sabi ni, sabi ni kuya, ma, maputik na, hindi po putik eh, tayo yan. <laughs> Ayan o.
Irita mo naman.
Ah. Ayan o. Nabili na. Yun na may uh, baka si boss dito binibenta mga torete. Parang pulang baka.
Boss, baka may pwede sa inyo.
Ah, ay, sa'yo, sa'yo ba ito? Ah, yung iba. Magkano ang presyo ng baka ito?
Ay, isa lang. Well.
Magkano? forty-five thousand. Mga forty-five thousand. Kung binibenta pa rin bossing mabawasan. Shoutout sa mga subscriber natin. Taga saan po kayo? Lipa. Lipa, Batangas. Sinating sila ng baka.
Ano yung mga konsyal naman sa lalaki?
Ah. Ay, uh, shoutout po sa kanila. Kung sila ng Lipa.
Puro konsyal.
Yeah.